Yeah, pwede may request po ako. Pa ano lang ako, pa video lang po. Okay lang sa inyo ya.
Sige ah. Sige ah, sige ah. Video lang pala eh.
May dadaan nata.
Oy, may dadaan.
Munisipyo.
Munisipyo po. Doon pa po sa, ano, sa...
Bayan pa yun.
Yung bagong munisipyo po.
Sa bayan pa.
Ito ate, hindi.
Hindi, dun.
Ay.
Sa area one.
Di ba ate, pag diretso nyo dyan, crossing di ba ate, gaganon kayo. Tapos yun na po yun. May kita na, may makikita na kayong ano, parang playground. Yun, doon po kayo papasok doon.
Okay, kuya, dito nyo tapat kaya.
Thank you.
Ito.
Eh, naka-video, baka...
Ako naka-video na yan. Yo, what's up? It's me, the one and only J S A N E N L. Uh, time check, one oh three, uh, Thursday, March six, twenty twenty-five. And ngayon, mabilis lang tayo. Di na tayo nakapag-video kanina. Nakaubos na rin tayo ng one box, tapos kalahating ice candy. And ngayon, lulusot sana tayo doon kaso di umubra. Pumasok, nagbabike na naman yung ano, yung gwardiya. Kaya ngayon, dito muna tayo sa labas. And tatry natin bentahan sila kuya. Nararamdaman ko talaga sa kanila na yung presensya, yung energy sa pananamit, talaga bibili sila.
Yun.
Talaga, try natin, try natin.
Gusto ko. Try natin, try, try.
Tara, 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 samahan niyo ako, mga agents.
Gusto ko.
Tol, baka gusto yung bumili, tol. For only ten pesos lang. Pag natikman nyo to, para kayong ano, tol. Talagang mawala kayo sa ano nyo, problema.
Yun.
Talagang solid, talagang mabisa, talagang may tirada. Meron akong flavor dito, tol, melon, ube mapuno, buko, saka bubble gum, tol. Galing Switzerland yan lahat, tol. Tikman nyo, tol. Habang naglalakad kayo, tol, may masyadong mainit ngayon yung ano, klima. Natutunaw na kasi yung mga iceberg sa ano, North Pole, Korea.
Oo nga. Kaya nga eh.
Kaya ngayon, medyo mainit.
May panukli ka ba doon?
Meron, tol.
Meron yan.
Ready tayo dyan, tol. Nakatatlong truck na ako dito magbenta eh.
Ayan, dalawa, dalawa.
Yun, tatlong truck na pala.
Yun. Mo, sa feeling ko, bi-, ano eh, take all eh, take all eh.
Okay, take all yan, take all.
Agents, take all to lahat eh. Kaya kayo. Okay lang ba sa inyo picture tayo pagtapos na ito?
Oh, sige ah.
Itong transaction na to. Kaya kayo.
Ikaw, bumili ka na, uy.
Sige.
Yun oh, bibili sila oh.
Yun. Kaya pakita nyo, baka may ma-shoutout kayo kuya.
Oh, shoutout.
Shoutout sa mama ko. Ma, ito ginastos ko.
Ma, ano ulam? Kala ko maano.
Ikaw, baka may shoutout ka.
Shoutout sa mama ko dyan.
Yun. Ito kuya.
Oh, baka may shoutout kaya.
Shoutout sa mga tropa ko dyan.
Yun.
Kuha na tol. Solid yan tol. Te, any last word te bago kayo malis? ten pesos po. ten pesos, G's, saka ano. Sige kuya, video lang kayo kuya, pasensya na. Kuya, yung sukli nyo, teka lang.
Sige lang.
Safe na lahat? Kayo kuya, huwag nyo hayain na kumakain sila lang ha. Huwag nyo pabayaan sarili nyo kuya.
Uy, bigyan nyo naman ako.
Wag na, mataba ka na.
Ilan nyo kuya?
<laughs>
Pa-check nga kuya ko yung forty pesos. Ikaw kuya. And John, uh, salamat sa inyong pagbili.
<laughs> Uy.
Bukas, magbebenta tayo sa Kongre.
Ah, yes.
Abangan natin. Kaya, pwede po ba kayo maabala kahit saglit lang? Papahawak lang ako sana video. Okay lang, okay lang.
Yo, what's up? It's me again, the one and only J S A. Ah, ngayon, ah, marami tao sa promenade. Tapos na tayo magbenta doon sa West. Bukas sa Kongre tayo. And John, nararambo, i-ano nyo, te, kuya, i-flex nyo dito, kuya. Ayan, pakita yung mga klase nyo.
Hey!
Hey, ngayon,
Man!
ngayon, bebentahan natin sila. Titingnan natin kung ano magiging reaksyon, kung bibili pa sila. Kasi talagang nararamdaman ko yung lukso ng dugo sa pagbili nila ng ice candy. Tara, samahan nyo ako, tingnan natin. Ah, hello po sa inyo lahat. Uh, magandang araw. Ako po si Jack Bernardino.
Uy, umarap kayo. <laughs>
Magkano ba yan, kuya? Unahan ko na.
Ah, nagbebenta po ako ng ice candy for only ten pesos lang po. Kapag natikman nyo po to, para po kayo nasa ibang bansa. Special po to, pati yung nagbebenta, special child.
Baka matunaw.
Meron po akong flavor na melon, bubble gum, ube mapuno sa kabuko.
Baka matunaw. Oo, oh, oo.
Masarap po to, te.
Guys, you buy it na.
Nakatatlong, nakatatlong ano na ako dito, nakatatlong truck.
Anong flavor meron yan, kuya?
Yun. Buyer.
Ayan po, ube mapuno. Ano yan, bubble gum.
Sige, bigay. Sampu na lang sukli ko dyan eh. Dalawa na, kunin mo na, kuha na. Sean.
Yeah. Any last word?
Jonathan.
ten pesos ko yan.
Hindi pa to
Bili,
Special to.
tapos.
bili, bili.
Special to.
Any last word daw?
Yeah.
Hindi pa to tapos.
And the last word, T Y.
Yeah, ito, ito, tutok mo kila ate. Feeling ko bibili dito. Ito, tropa natin to.
Ayan, bibili ante. Ay, te.
Wala na, yun na po. Binigay ko na. Hindi, bumunot ka eh.
Yan.
Hindi pwede to eh.
<laughs> Wala, yari ka dyan.
Kasi, eh, ang problema ng mga Pilipino eh.
<laughs>
Tinatago sa atin yung katotohanan ng mga gobyerno eh. Eh, joke lang, joke lang.
No.
<laughs> Guys, candy kayo dyan to ha.
Napapabili sila.
Special to. Galing pa ako ano, galing pa tong ano, factory.
Ano? Factory?
Factory ng Oreo kasi to eh.
Ano flavor yan? Oreo?
So, nag-collaboration kami ni ano, Isaac Newton.
Eh di maraming rep doon.
Yun, bumili.
Marami.
Ah.
Ah, uh, leche, ay ano po, melon.
Melon.
Ano flavor to kuya? Bubble gum. Buko. Ilan yung benta te?
Oh, baka matunaw.
Salamat kayo sa pagpayong ha. Kuya, baka may, may shoutout kayo.
Oh, shout out.
Shout out kay Sir N J, ba't mo kinancel defense namin?
Ito pre, ito pre, ito pre.
Bili nga ako.
Kuya, hanapin niyo yung matigas ha.
Ikaw. Wala.
Ube mapuno.
Okay, makapuno, bubble gum na lang.
Yeah, sarap din yan.
Matigas.
Kaya hanap ka. Kanina pa kasi yan eh.
Yun.
Parang hanggang mamaya, marshmallow.
Bibili, mga bibili. Mga bibili.
three A M pa kasi ako nagbebenta eh.
Ay, three A M pa?
Yeah.
Sino bibili nun? Yeah. three A M, sino mga customer mo nun?
Mga ano, adik. Adik sa kanto. Oy, okay na, safe na. Huwag niyo hayaan na kumakain sila.
Ano, okay na. Ay, ay, no. Hey, mga nakabili, oh.
Okay lang ba picture tayo, guys?
Ayan, oh. Mga nakabili, oh.
To. Yeah, pwede pa request ako, yeah. Papa-video lang ako. Safe lang. Pa-video lang ako. Wait lang yan.
Bigyan mo na, Mark.
Video mo lang ah.
Yo, what's up? Time check, one oh four. Ah, siguro mamaya-maya, uwi na tayo. Tapos pagpapahinga tayo and mag-edit. Abangan nyo yung post ko mamaya. Ay, siguro, pupost ko na pala mamaya. Basta kahit ano na lang, kakat ko na lang to. Panoorin nyo yung video ko sa na kinausap ko lahat ng gwardiya dito sa West. Nakakalungkot lang dahil dito tayo pinalabas. Talagang, di ko alam kung paano gagawin ko eh. Dami ko ng problema, nag-e-edit na ako. Tapos wala pang pera, ang dami ko pang order. Di ko alam kung paano gagawin eh. Ito lang siguro bukod tatanging paraan para magkaano tayo income kahit pa paano, kahit saglit lang.
John, salamat kuya. Bago siya bumili ng ice candy kuya.
Kaya ba't?
Yeah, madami pera ya. At doon nagtatapos ang lahat. Tara, let's go agents. Pauwi na tayo. Ah, magpapahinga na lang tapos mag-edit. Abangan nyo ako magbenta sa Kongre, sa Area C, saka sa Area G. And yun lang. Mabilisan tayo pagbibideo natin ngayon. Peace out! Te, excuse me po. Pwede pa, pa-video lang ako. Saglit lang po. Naka-play na po yan ah. Regal sa K L D lang po yan. Mag-intro lang ako.
Ah, kay L D. Ako na, kuya. Yan.
Yo, what's up? Ah, uh, pina-requestan sila ate mahawakan yung camera. And ngayon, uh, pauwi na tayo. Time check. Ano oras na ba? two oh five. Kasama natin si Mem, te. Pakita mo dun, te. Mem, kaway ka naman dyan, Mem. Nilibre tayo ng buko. Te, tutok na sa akin, ah. Yan. Ngayon, pauwi na tayo. Abangan nyo ako magbenta sa Kongre, sa East, uh, sa Area G, saka sa Ice Candy, te.
Ano po binibenta?
Bago siya bumili ice candy. Ngayon, and yun, salamat sa inyo. Sa salamat sa pagbili. Again, kung gusto niyo bumili ng aking ano, cup, uh, mag-message lang kayo sa aking F B page.
Share award.
Te, salamat, te, ah.
Yeah!